What's up? Tol NHEBZ TV on the house, mga kabuang. So, tayo ngayon ay a-attend ng project ng ating alma mater at ito naman ang aking susuotin na fraternity FS ngayong araw na ito. At syempre, para active-active din tayo para tayo ay makaiwas sa possible DA. <laughs> Pero hindi, syempre active tayo dyan. Kaya tara, let's na, magbihis na tayo. Go! You know? <laughs> Diba? Napakaangas talaga ng aming fraternity FS ng aming chapter, West Rembo Chapter. Wee! So, kita-kits tayo ng mga kabuang. At nandito na ako sa venue, mga kabuang. Ayan ang aming mineral water with tube ice, syempre para malamig. And then yung sandwich na aming ipamimigay sa mga naglalakad na dadaan sa aming foot na namamanata ngayong araw ng Huwebes Santo. At ito na yung ating mga brad, syempre tamang picture-picture sa aming mga tarpaulin sa paligid. At ito ako, syempre, ang inyong kabuwang. <laughs> At ito naman si Tol Tato, ang aming West Rembo Chapter na napakasipag na brad. At syempre, hindi mawawala ang ating GT4 KT Vlog.
Good afternoon po, mga Tol NHEBZ TV. Siyempre po, andito po ang inyong lingkod, KT Vlog. Alright. Dito po kami sa project po ng aming chapter. Libreng patubig, sandwich, para po sa mga namamanata po natin mga kapatid, papuntang Antipolo. Salute po, ingat po kayo.
Ayos! Yung 5 Moto lang para madali maghanap ng goma.
Oo, yun din.
Sa goma. Moto Adventure.
Salute, salute.
Ojino. Tol.
Tol Chico, Magarao Chapter, Twilight Malacanang, salute.
Pero busy. Parang ganitong pino na sukat lang. Parang talaga puro spike lang.
May ano naman, tol, meron naman. Na ganito.
Siyempre, shoutout natin ang Southern Police District, Triskelion Law Enforcement. PVU. <laughs> Salute mga tol. At syempre, hindi rin mawawala ang tarp ng Tau Gamma Phi Army Triskelion. Salute mga tol. Siyempre, ang aming tarp, ang pinagmamalaki ng chapter, ang aking alma mater, West Rembo Chapter. PVU, salute mga tol.
Konting lamig lang. Lang, okay lang yun. Pinakamalamig. Yung pagpapasok. Hindi ganun kalamig. Sabi ko sa'yo.
Sandwich ay, sandwich. Sige po, libre po yan tayo, libre po. Oh, si Bossing. Sige po, ingat po.
Sandwich.
Sige po, ingat po.
Siyang patnubay sa buhay. Ipagtanggol ang pangalan niya, binibigyan siya ng karangalan at ng kalinga.
At yan, pack up na kami mga kabuang dahil wala nang ganang taong dumadaan. So, ang aking phone ay lowbat na rin talaga at hindi na nakapag-vlog na maayos. So, until next time, our next project, until aking mga kalokohan. See you!